So yun na guys, ito na yung ano natin. So pipigain na natin to. Yan. Para lang tayo naglalaba. Ganun-ganun nyo lang. Hanggang sa lumabas yung kanyang ano, katas. Sa mga di nakakaalam guys, ito ay yung talbos ng kamoteng kahoy. So pwede na to. Lagyan natin ay ayan. So, diba? Pero napakarami na yan guys, kahit ganyan lang yan, napakarami na yung ano. Kita ko sa inyo yan. Diba? So ganun lang guys, kadali. Tanggalin natin to. So ito na siya guys, ayan. So pag hinimay nyo yan, so ganyan na itsura niya. Kung titignan guys, napaka konti lang. Pero mamaya niyan, is madami na yan. Ngayon, ang ihahalo ko lang dito guys, napakatipid lang. Kasi ito lang, bagoong lang yung kanyang sahog. Bagoong, tapos siyempre may luya. Yung luya, hindi ko siya iniwa. So pinisa ko lang siya, pati yung bawang. Yung sibuyas, iniwa ko. And then ito yung sili. So ito kung makita nyo, kalahating ano lang to, nor. Ayun yung magpapalasa, imbis na bitchin yung gagamitin natin. So ito. So kahit wala ito, okay lang. So ito lang guys, perfect combination na yan. So ganun lang siya kasimple, pero napakasarap po nito. So ang gagamitin natin dito is yung pangalawang gata muna. So pangalawang gata ang gagamitin natin. Saka ito mamaya kapag ka maluluto na. So ito yung pinakauna. So papakita ko muna sa inyo. So ayan na guys, nasa trabaho tayo ngayon kaya ito yung ating gagamitin na kalan. So improvise lang yung aming lutuan dito. So ayan, yung kawali. So ito guys is pangalawang ano to, pangalawang piga ko.
So, pag lagay nyo yung gata, sabay nyo na lahat. Pwede na yan lagay lahat. Yan. Yung sibuyas, luya, bawang. So, habang niluluto to, habang nasa ano, huwag natin tigilan ng pagluwag para hindi siya magbubuo. Yun yung ano sa pagluto ng gata. So, ganyan lang. Kasi pagka binabayaan natin yan magbubuo-buo yan. So, pangit pagka sa gata na natin gamitin. So, pati ito ihahalo na lang natin. Ano lahat yan. Ganun lang siya kasimple lutuin. Ayan na guys,
Hindi maintindihan. <laughs>
ano na siya, kumukulo na siya. So, pwede natin ilagay yung ano, gulay.
Saka, ba't ang file ng security na ano eh, naka-turnover na ata yun sa company.
Kita nyo, umikot na yung kanyang ano, tubig. So, yun yung purpose ng unang, yung pangalawang gata at saka yung una. So, yung una, wag mo muna ihalo. So, nawala kaagad yung tubig. Ayan siya. Ito guys, yung pinakamatigas dito. Yun yung parte ng dahon. So, pag nagluto kayo nito, ano lang, una, pangalawa, pangatlo. So, pangatlong dahon lang. So, pag pang-apat na, panlima, di ba limang dahon yun? Pababa. So, yung pinakauna, talbos, pangalawa, pangatlo. So, pagbaba nun, di ba nakatayo yung, ano, nakatayo yung puno ng, ano, kamuting kahoy. So, sa pinakataas, pangalawa, pangatlong dahon lang. So, yun lang ang pwedeng lutuin para malambot. Kasi pagka pang-apat na panlima, napakatigas na po niyan. So, hindi nyo yan maluluto. So, ito yung pagitan na yan. Yan. Napakatigas po niyan. Mahirap po yan palambutin. So, para kayo nagpapalambot ng mas matigas pa sa ano yan, sa laman ng baka. So, dapat malambot lang. Yan, talbos lang. So, ayun guys, after 15 minutes, so ayan na itsura niya. So, natuyo na siya. So, naririnig niyo na yung kanyang ano, tunog nung parang ano na siya, parang napiprito. Pero yan, okay pa naman siya. Mayroon pa rin yung sabaw, yan, oh. Kasi yung gulay na to, so sumisipsip na ng tubig. So ayan. So hindi pa rin siya lubos na yan, na tuyong-tuyo. So ganun talaga yung gulay na to.
Kagandahan dito, hindi siya nadudurog. So, hindi gaya sa gabi, na pagka niluto mo, nadudurog. Ito kahit anong gawin mong luwag, so hindi siya nadudurog. So, yun ang kagandahan dito sa gulay na to. And then, nagluto kayo nito, halimbawa, gagayahin nyo yung gabi. So, hindi siya, para sa akin, hindi siya masarap. So, lalagyan nyo siya ng taba ng baboy, lalagyan nyo siya ng tinapa, yung mga ganon. So, medyo hindi siya combine dito. So, masarap dito, bagoong lang. Tapos, pwede rin siyang lagyan ng tinapa, pero yung tinapa, dudurugin nyo siya na parang hindi siya bubuo. Yung parang bagoong din style, para yung kanyang lasa is kumapit dun sa gulay. So, yun yung perfect na paglagay ng tinapa. So, huwag kayo maglalagay ng buo, etc. So, mas maganda durugin. Pwede rin siyang kumuha kayo ng mga galunggong or tulingan, pero durugin nyo siya. So, para yun ang mas masarap. So, yan. Tapos niya, lalagyan na natin yung pinakapurong gata. So, ito na guys yung pinaka pang ano natin, pang finishing natin. So, purong gata to guys. Ito yung unang piga. Ito na yung halo natin. So, siguro mga ganun pa rin, mga 10 to 15 minutes or depende sa maging ano nito. Kasi ang purpose nito, paano natin siya, patanggalin natin yung sabaw niya. So, nagmamantika ang kalabasan nito mamaya. So, ganun pa rin, kahit luwagin nyo ng luwagin, walang problema yan. So, pwede rin hindi, ganyan-ganyan nyo na lang hanggang sa pumasok yung gata dun sa gulay. So, kung nakita nyo kanina, nung piniga ko siya, sobrang kaunti lang, mas malaki na nga ito eh. So, ngayon ayan siya. Kita ko sa inyo guys, ayan. Yan ang itsura niya guys, ayan. Pero hindi pa siya luto. Luto na siya pero hindi pa yun yung pinaka-finished product natin na yung sinasabi ko sa inyo mas masarap. So, ayan. Hintayin pa natin. Alam niyo ba guys na pag nagluto ako nito, minsan 3 hanggang isang linggo, iniinit-init ko lang to. Yun ang kinakain ko. So hindi ako nagsasawa kapag meron ako nito sa bahay. Totoo po yun. Wala pong ano yun. Ganun ko siya ka-paboritong pagkain. Kahit paulit-ulit ko siyang kinakain, hindi ako nagsasawa. Hintayin pa natin. Maya maya, malapit na yan. So yun na guys, kalipas ang 7 minuto. So, almost kulang-kulang sa 10 minutes. So ayan, luto na siya. Kung naririnig niyo yung tunog ng ano niya, yan na yan. So medyo mano na siya. May sabaw pa rin naman yan. Ayan, ayan. Kita niyo. Ayan. So meron pa rin yan, pero yan na yung kanyang ano, pinaka Sabaw niya sa gulay yan mismo. Pero yan, tuyo na yan. Ayan. So ganyan yung tamang luto. Ayan. Kita nyo, wala na siyang sabaw. Pero yung kanyang gulay meron pa yan. Ayan. So yan yung magpapasarap sa kanin kapag kinain na natin. So ito na guys yung finished product na to. So pwede na natin siyang iserve. Ayan. Para tayo kumain na. Ayan. So ganyan na itsura niya guys. Ayan. Ayos yung lutuan namin. Convert lang yan. So nasira na siya, kinonvert natin, pinatong natin dyan. And then nakadirekta na lang yan. So wala na tayong adjust-adjust ng apoy. And then tayo kakain na. So ayan na guys yung ating finished product. So nabawasan na natin yan, nandito na sa mesa. Yan, yan ang kanyang ulamin natin. So nakahanda na natin plato. Lagyan natin yung konting tubig. And then ating bagong saing. So ayan, naka rice cooker, social. So bukas, yan naman ang ating kakainin, saging, almusal. Yan. So nandito tayo ngayon sa ating pwesto sa Malate, Singalong. So ito yung pwesto ko guys. Yan. Mag-isa lang ako dito. Yan, marami kami dito ng pondo. <laughs> So ayan, pakita ko lang sa inyo guys yung aking pwesto. So, mag-isa lang ako dito. So monitoring lang. Ito ay dating warehouse. So para siyang bahay. So medyo hindi pwede dito yung mga tatakutin. Kasi mag-isa lang dito. So syempre tayo ay kakain na. Kailangan natin yung ating pagkain. So ayan na, may kanin na. And then ulam. So magkakamay lang tayo dito guys para mas suwabe ang sarap. So ayan na guys, tara na, tayo ay kakain na. So ayan ang ating ulam, perfect ulam. Ginataang talbos ng kamoteng kahoy. So ayan. Maghugas na tayo ng kamay, magkakamay na lang tayo. <laughs> So ayan, masarap to guys pagka ginaganyan-ganyan sa kanin. Ayan. Yun yung sinasabi ko sa inyo, yung kanyang gata sa loob ng kanyang gulay. So ayan. So ito pag kinakamay guys. So tara guys, kain na tayo. Sarap. Malambot siya, hindi siya matigas kasi talbos lang siya, kaya masarap. Yun yung kagandahan guys kapag nagluto kayo nito. Is talbos lang, hindi yung matitigas na. So pag kinain nyo siya, matigas talaga. So yun lang guys, dito lang yung aking video. So thank you sa lahat ng mga nanood. Please subscribe my YouTube channel guys, Click TV Angkas. So yan. Bye bye guys.